Tayo sa ating talakayan.
Okay sir, meron lang tayong konting paalala dito po sa mga umuuwi o yung hindi pa nakauwi dito sa Metro Manila, eh, sabi nga ng LTO, wag daw pong mag-unahan palagi dyan sa highway. At isa pa dito, eh, yung mga nakainom, eh, wag na munang magbiyahe. Dahil Maraming nasasangkot sa aksidente po yung mga driver na lasing.
Matulog na lang.
Kayo ho ay magpahinga muna dyan sa daan kung kayo po ay nakainom. O wag na muna nga magbiyahe kasi malaki po itong aksidente sa daan at marami pong mga pamilya o buhay ang nadadamay. Iyan po ay paalala galing po sa Land Transportation Office ng LTO.
Alam niyo ba mga partners, nung ako ay pumunta ng Bicol, <clears throat> nung bago magpasko. Alam niyo, sakay na ako sa eroplano. Pagkat ako'y umiiwas sa traffic, papunta ng Bicol, eh, sukat ba namang inaabot ng 18 oras hanggang 24 oras ang biyahe from
Sa traffic, sir.
Kamso?
From Manila, from Quezon City to Naga City.
Manila to Kamso.
Ngayon, para makaiwas ako ng traffic, nagpabook ako sa eroplano. Ayaw kong ma-experience yung na-experience ng karamihan na talagang napakahirap na ma-stack up ka sa daan. Pagkat may problema dyan sa Andaya Highway. Itong mga Andaya Highway na ito, eh, matagal ng problema ito.
Oo, matagal na problema yan. Oo.
Mali siguro yung kanilang pagkakakonstruct ng kalsada dyan, ng highway.
Mali ang master plan.
Oo. Eh kung ako si Andaya, hindi ko papangalan sa pangalan niya.
Eh parang hindi na po ata natatapos ang construction
Alam,
Apektado yung pangalan.
na yan.
oo, walang katapusan na yung pagre-repair. Alam mo, nasa eroplano na ako. December, ano yun eh, December, I think December 18. Nasa eroplano na ako. Aba eh, hindi pa lumilipad yung eroplano. Sabi ko, bakit kaya? Hanggang sa siguro mga after kalahating oras na nasa eroplano ko, abay biro mo mag-declare na canceled yung flight.
<laughs>
Aba.
<laughs> Pagkat yung problema naman, yung weather po sa Naga City ay hindi maganda.
Ayun.
Ano, so hindi rin naman kasalanan nung eroplano pagkat wala silang clearance na lumipad.
Oo. Tama.
So ang ginawa ko, abay di punta ko ng bus company at ako'y sumakay ng bus papunta ng Bicol.
Ay kayo na traffic din.
Oh, kung ano yung na-experience ng karamihan nating mga kababayan, na-experience ko rin. Ano, kaya talagang napakahirap. At ngayon pong araw na ito, palibhasa unang araw ng pasok ng 2025, eh dagsa po ang mga pasahero ngayon sa mga airport, sa mga pantalan, sa mga bus terminal.
Sa mga bus terminal, oo.
Oo, kaya nako eh ilan yung nadaanan natin na sasakyang warat sa gilid ng kalsada, aksidente, ano?
Daanan. Grabe.
So yun po ang ano, may mga Kinukonsidera tayong sitwasyon, bakit nagkakaroon ng aksidente?
Oo, yan.
Ito ba'y tatawagin natin aksidente o insidente?
Oh, incident <laughs>
Oo, kasi
Live from Quezon City, Philippines. Your news, current affairs, and public service channel. MARGOTV Philippines. Live.